Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang mga ingredients na ito. So unang-una, meron ako dito cream bread or loaf bread. Bali, ang isang piraso nito ay i-divide natin sa apat. Since dalawa ito, so magiging 8 cuts lahat ito. Hello kakusina, kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadaling gawin at kung ibibenta ay napakamura. At kakailanganin din natin ang hotdog. Pwede kang gumamit ng hotdog na red ang kulay ha, kakusina. At meron ding hotdog na mas mura ang brand. So yung isang piraso ay hinati ko sa dalawa at yung isa naman o yung kalahati ay i-divide natin sa 8 cuts. Kung bago ka palang kakusina sa aking channel, aba, huwag kalimutang i-like itong aking video at mag-subscribe ka na rin. Maraming salamat! Kakailanganin din natin ang barbecue stick na ito. So ito ang gagawin mo kakusina. Yung isang cut ng cream bread or loaf bread, maglalagay ka ng isang cut naman ng hotdog sa loob. Ayan, bali 3 piraso ng ganito ang, ayan, itutuhog mo sa barbecue stick. Pero pwede mo pang dagdagan ha. Yung sa akin ay 3 lamang. So, ganun lang kadali kakusina. At syempre kakusina, kakailanganin din natin itong kikiam plate dahil dyan natin ilalagay itong ating pangnegosyo. Ayan. Kakailanganin din natin ng mayonnaise, ating dressing, at saka ketchup. Ano? Pero kung meron kayong spaghetti sauce or pizza sauce, pwede. And then, cheese melt. Pwede rin ang ordinary cheese. Ayan, kakusina, napakadali lang ha. Pero kung hindi mo pa nasundan, ayan, meron pa tayo isa dito. By the way, kakusina, paki-follow mo ako sa aking iba pang social media accounts, ang aking Facebook page at ang aking TikTok at ito rin yung aking second channel. Meron akong second channel ha, nasa description box ang link. At ngayon naman kakusina, kung wala kayong oven, ayan, DIY oven tayo as usual. Para sa mga walang oven, pwede ang kawali. Pero merong bond paper or parchment paper na aking inilagay. I-toast mo lang ito kakusina ng 10 hanggang 15 minutes.
Ito na kakusina ang ating tinuhog na pizza. I'm sure papatok ito na negosyo dahil 10 pesos lamang ang isa. Pero pwede kang maglagay ng iba pang toppings ha. Pwede kang maglagay ng pineapple, ng mushroom, ng sili o kung ano pa man ang gusto mo. Pero ito pwede na, 10 pesos lang naman. Kaya ano pa ang hinihintay mo kakusina? Magnegosyo ka na! Hanggang sa susunod na video ko, huwag kalimutang i-like itong aking video at paki-subscribe na rin. Maraming salamat! Hanggang sa susunod na video ko!